Advocacy ko, katulad po ni Sir, ni Sir J M, ay anti-drug. Because of what happened to my family. Kaya sa ating pamahalaan, parang wala na. Bumabalik na. Bumabalik na. At kung ito po hindi natin paninindigan at hindi po tayo magkukwento sa ating mga kamag-anak, kapitbahay, lalala ng lalala. Ang sabi barangay pinatay at panahon po yun ni Lauro Visconde. Nung nangyari po yun sa aking lola. Hindi ko makakalimutan dahil ako po noon ay nagtatrabaho sa bangko at habang ako po'y nasa Cebu at nagko-conduct po ng lecture, yung pala ay kinakatay na yung lola at lolo ko sa Balagtas. Burol First, Balagtas, Bulacan. eighty anyos pareho. At kung nakasakasakali na ako po'y nandoon at hindi umalis at bumiyahe, malamang kasama ko. So napakasakit, kaya ito po'y talagang sabi ko, ano ba itong nangyayari? At ito po'y nabalita sa dyaryo na ang balita, ang headline ay Lola, ginawang manok. Kasi ginilitan at kulang na lang po'y pinatulo, nilagyan ng sahod ng bigas para patuluin doon. Talaga pong hiwalay ang konti na lang po natira sa ulo. Isa leeg. Kasi talang natin. Dapat nilakpa ho ng alambre. Ganun pa. Kaya ho, yun, hindi ko makakalimutan. At yun po ay September twenty-five, nineteen ninety. O ilang taon na ngayon? thirty-four years. So na-experience ko po yun. Kaya nung ako po'y nalipat dito sa San Jose, eh ako po'y naging mahilig na sumama sa mga non-governmental organization. Wala pa ho ako noon sa munisipyo. So nakapagtayo po ako dito ng mga organisasyon at talagang ang advocacy ko, katulad po ni Sir, ni Sir J M, ay anti-drug. Because of what happened to my family. At doon nga po hanggang sa ako'y uh, napasok sa City Hall. At nung ako'y nasa City Hall, labing apat na taon po ako sa City Government. Dinaanan ko po yung apat na mayor, from Roquero, Sarmiento, San Pedro, and Robes. So nag-apat po ako mayor at yan po'y nananatiling advocacy ko. Dahil hindi ko makakalimutan, dahil hanggang ngayon po hindi pa nabibigyan ng hustisya yun. Hindi pa nahuhuli kung sino ang gumawa nun. Tatlong tao daw yun na adik. At kaya nga ako nakaraan na nandito rin si Sir J M, dito sa lugar na kung saan may massacre, sa Palmera, ako po'y dumaan din doon dahil gusto ko makita yung lugar na pinangyarihan.
Kaya ako po ay talagang nananawagan dahil ang nangyayari sa ating pamahalaan ay parang wala na, bumabalik na. Bumabalik na. At kung ito po ay hindi natin paninindigan at hindi po tayo magkukwento sa ating mga kamag-anak, kapitbahay, lalala ng lalala. Ang dami natin problema. Bukod sa pagkain na dapat intindihin natin sa araw-araw na ginawa ng Diyos, nakakalat pa ang krimen. Nandiyan dahil sa droga. Yan ang main cause ng droga, ng krimen, droga. May nakaamba pang gera. So, in short, talagang ito po'y dapat, kahit na po tayo ay kakaunti, na talagang pinupunta pa tayo ng mga naninindigan. Ito po'y ibig sabihin lang, kailangan dumami po ang naniniwala na may pag-asa pa. Hanggang tayo nabubuhay, may pag-asa pa. Kailangan mapigil natin yung gera. Di ba? Actually, sa totoo po, may mga tumatawag sa akin. Ang first regional assignment ko po sa TESDA ay Region two. Tuguegarao. At sila po'y tumatawag sa akin, Direktor, ano na ba nangyayari dyan sa Maynila? Kasi dito nakakatakot eh. Ang baba na daw ng lipad ng eroplano. Mabababa ang lipad ng eroplano dahil na palagi parang nagde-deploy ng mga personnel o ng mga gamit nila at inihahanda ang Cagayan. Tatlo po doon, dalawa sa Cagayan, isa sa Isabela. Lahat po yun ay Region two. So nag-uuri rin ako dahil isang taon po akong na-assign doon. Ang nagkukwento sa akin ay mga tiga-Tuguegarao. Katulad sinasabi ni Pastor kanina, Zambales, eh nandiyan kasi yung area eh. So, sino hindi matatakot? Matatakot ka talaga dahil iyon ang uunahin kapag lumaban ang China. Sabi nga, napakatagal ng panahon, wala naman po sa kalendaryo ng China ang manggere. Wala. Never pa naman tayo. Sila ay nananakop maybe dahil sa trade, negosyo, pero hindi yung pumatay ng tao. Kaya lang sila mapipilitan ay kapag tayo ay lapit na kumakampi sa Amerika. Yun lang naman yun. Kaya nga ang paninindigan ng ating nakaraang Pangulo ay neutral. Kaya nga tayo no to war. No to war lahat. Huwag na natin isipin yung politika lokal. Ang isipin natin ay kung ano pwede mangyari sa buong Pilipinas. Di po ba? Eh siguro pag gera na, palagay nyo may mag-aaway pa mga politiko. Wala na. Iisipin na natin kung paano makaligtas. Kung paano i-secure ang ating pamilya, kung paano magkakaroon tayo ng pagkain. Dahil pag dumating po ang gera una, demonetize ang pera. Wala na sa isa niyang pera. Kahit marami ka na itagong pera, sa panahon ng gera, demonetize po yan. Ano mangyayari? Agawan ng pagkain, nakawan, patayan.
Bukod pa dun sa kung makaliligtas ka doon sa bomb o sa nuclear. Kaya po ito ay talagang isa sa dapat natin ipanawagan. Marami nagsasabi, ay mga maisog kontra gobyerno yan. Hindi po yun. Ako nga eh, isa ako sa kumampanya sa B B M Sara. Ako po ang nag-lead sa Mimaropa, doon po sa parte ng Oriental Mindoro, sa tandem na yan. Dahil naniniwala ko, dapat sila yung nagkaisa, gaganda ang Pilipinas. Eh ngayon, ano po nakikita natin? Away. Mula sa taas na tayo apektado. Apektado tayo, bakit? Apektado tayo, apektado anak natin. Lahat apektado. Habang nag-aaway po yan, tumataas po presyo ng bilihin. Tumataas ang kuryente, tumataas ang bigas, lahat na tumataas. So in short, kailangan po mapigil natin yan. At sabi nga ng iba, kailangan mabago ang foreign policy. Yun yun eh, yung pol- yung polisiya. Hindi tayo dapat kumampi sa isa. Dapat gitna, kaibiganin natin ang lahat at walang kaaway. Yun po ang ating panawagan. Yun po ay personal ko at sana maging ano rin. Hindi ko na po iniisip yung mga naglalaban-laban ng mga politiko dito sa atin. Eh, baliwala po lahat yan pag may gera na. Baliwala lahat yan. Importante, ang ikalat po ninyo ay kailangan ipagdasal natin. Kaya nga po kami, ay meron minsan, meron kami tinatawag na grupo, kasama kami, Prayer for Peace Movement, P P M. Prayer for Peace, gusto namin panawagan na dapat ipagdasal natin, huwag sana matuloy. Dahil pagka natuloy yun, baliwala po yung pag-aaway ng mga congressman, ng mga senador, o maging ano, baliwala na dyan. Lahat po tayo magtatago. Dahil, katulad na banggit ko kanina ni Pastor, may uso na rin na panlaban ng China, robot dog, aso na robot na may machine gun po sa tuktok. Ay, paano mo mapapatay yun? Kung hindi gamitin sa mga Pilipino, unang-una, kakaunti tayo, napakarami nila. Kaya hindi po dapat matuloy. Hindi dapat mangyari yung gera na yan. So, yun po ay nagpapasalamat ako muli dahil ito ay ginanap muli at pinuntahan na naman tayo ng ating mga panauhin. Despite malayo ang pinanggalingan, pero gusto lang po na nila i-share. I-share itong mga nalalaman na dapat mabago ang leadership, mabago ang polisiya, at dapat hindi matuloy ang gera. Maraming salamat po sa inyo.